Good morning! Good morning! Kay matataba na yung aking tanim. Yan guys, ito pala yung trabaho ko kahapon. Tinanggalan ko sila ng damo. Tapos yan, siling labuyo. Maanghang sa maanghang. Yan oh. Matataba na yung tanim namin. Tapos yung alugbati, parang ang malas. Minalas. Inano ng manok. Yun. Talbos ng kamote, matataba na sila. Dito guys, di pa ako tapos dito magtanggal ng damo. Hanggang doon lang. Yan. Yan, sangig yan. Yung malunggay namin guys, sa lakas ng hangin nung isang araw. Oh, ayan. Na, parang naano yung sanga niya. Nasira. Okra. Ang taba ng okra. Patola. Ampalaya. Patola, ampalaya, patola. Yun naman guys ay kalabasa. Yun, kalabasa. Marami yan. Sa sunod na araw, gagawa namin to ng ano, lagyan namin ng net para di siya maano ng mga manok. Para ligtas ang may alam. Ligtas ang may alam. Medyo hindi na makulimlim ang langit. Yan guys, oh, rambutan. Maraming bulaklak. Rambutan.
Come on. Hagbong ka di ka man ang tubig niyo.
Ayan, orange yan siya guys. Yung malakas ang hangin at nahati sa gitna. Orange. Na. Ang ganda tingnan ng mga garden, no? Green na green talaga yung mga damo, pati damo green na green dahil sa ulan. Ang ganda tingnan guys. Mga lods, good morning.
Ayan na si Haring Araw. Kami ay maliligo na dahil may aatinan pa kaming meeting. So, bye guys. See you later.